What's up mga kapitbahay? Pagkatapos nga ng birthday ni tatay ay birthday naman ng aking pamangkin ng isa-celebrate nga. Sa Victoria nga yun gaganapin, kaya naman eto kami ni ate at magmumotor nga kami papunta doon. Pero dahil medyo tanghali na rin nung kami ay bumiyahe ni ate, eh diniyakag ko nga siya dito na mag-drive-thru kami. Medyo malayo-layo din yun at for sure medyo magugutom din ang aming pagkatao. Huy! Sakto opening din nga ng Jollibee five at eto nga nagkaroon kami ng libreng burger. Pawing-pawi ang gutom natin neto ate. At matapos nga ang mahigit isang oras na biyahe namin ay dito na kami dumiretso kina Bessie Wap. Medyo napaaga nga kami kaya naman dito na lang kami nagtambay at nag-intay nga sa kanila. Dito nga pala ito ginanap sa Bless Resort sa Victoria. Napakaganda ng lugar at libre nga ang kubo dito. Pero ang entrance fee ay nasa one hundred per head. At meron nga sila dito policy na kapag birthday mo nga ay libre ka. Oh, shala! Pagkapasok nga sa loob ay di tumulong na lang din nga ako sa kanila para nga mag-ayos nitong mga pagkain na dala. Uy! Target lock! May lumpiang Shanghai! After nun, ay di trinay ko nga i-explore ulit itong lugar dahil hindi naman nga ako first time dito. Napakaganda talaga dito dahil meron silang tatlong swimming pool. May pambata, merong pang matanda at meron din namang pang swimmers. At hindi pa nga kami nagtatagal, ari mga batang ari ay excited maligo. Nagpalit na agad ng damit at talaga namang lumusob na agad sa tubig. Kaya naman para mas mag-enjoy sila ay inabutan ko ulit sila ng barya para naman makapaglaro sila kahit papaano, hindi lang sila langoy ng langoy. At nang nagutom na nga ako ay ari nilapitan ko na si Tutoy para nga mabati na siya ng happy birthday.
Babatiin muna kita para makakain ako. Happy birthday, Tutay! Ha ha, how old are you? Eight. Eight!
Kanta na tayo, tayo makakain. One, two, three, go!
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Ayan, the moment of truth, kain na na. Simple at intimate nga lang din ang naging celebration na to para nga sa birthday ng aming pamangkin. Dahil lang naging invited lang naman dito ay ang family ni ate at saka yung family nga ni kuya. Kami nga yun. Ang mahalaga nga ay na-celebrate at napagbigyan nga ang gusto ng may birthday. At may humirit pa nga din eh, aba ay may nagbukas ng durian. At nang mabusog na nga kaming lahat, eh di eto kami maliligo na nga kami sa swimming pool. Dito nga kami napadpad sa malaking swimming pool dahil meron nga itong pambata at saka pangmatanda. Yung typical na palalim siya. Para kapag ka gusto kong pumunta sa mga bata at makipagbanding ay susugod nga lang ako doon. Tapos pagka gusto ko namang mag-swimming-swimming ay di iisod lang ako ng kaunti. Maging ito nga rin si Bessie Wap ay niyakag ko na ngang maligo. Alam nyo ba na ang taong ito sa akin lang natutong maglangoy-langoy, magbabad at mag-enjoy sa tubig. Dahil nung una ko nga siyang makasama sa outing, aba wala pang limang minuto sa tubig ay nagyayakag na agad magpalit. Napagtulungan pa nga Dahil aray sa gilid-gilaa. At huwag masyadong aalis sa gilid at baka malunod ang batang ari. Nakakatuwa talagang kasama at kalaro ang mga bata paminsan-minsan. Dahil kahit papaano at nakikita mo na silang lumalaki, ay mararamdaman mo ulit yung saya na nararamdaman nila bilang bata. At kahit na naging sampayan talaga ako sa buong pagligo ko dito ay ayos laang sa akin dahil masaya nga kaming lahat. At nang mapag-alaman kong wala masyadong tao dito sa kubo, ay sumegway talaga ang inyong kapitbahay para talaga magdukot na ring lumpia. Huy! Syempre, charot lang. Ito ay take out ko para sa aking kapatid. Huy, napaka-thoughtful. After nga niya, nagpahinga na lang kami ng kaunti para nga makapagbanlaw at makapagbihis. Hindi na nga rin namin inintay na mag-uwian nga ang lahat at umuna na kami dahil kami nga ay babiyahe papakalapan. Medyo hapon na rin at baka nga kami ay gabihin. So paano ba yan mga kapitbahay? Hanggang dito na lang muna. Uy, nahuli kung gaano karami yung aking sinaron. Hanggang sa susunod!